Sapagkat susukatin kayo sa sukatang ginagamit ninyo. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pahayag mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter six, verses thirty-six to thirty-eight. Maging maawain kayo gaya ng inyong amang maawain. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag ninyong sumpain ang sinuman at hindi kayo susumpain. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Isang saganang takal, siksik liglig at umaapaw ang mabubuhos sa inyong kandungan, sapagkat susukatin kayo sa sukatang ginagamit ninyo. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang napili ko dito ay maawain. Kung titingnan natin ang kalagayan ngayon, punong-puno ang social media ng mga rally, mga protesta, at mga kanya-kanyang paniniwala tungkol sa nangyaring political na kalagayan. Kung titingnan natin at susuriin, magandang pagnilayan ito sa punto de vista ng sinasabi ng ating Biblia. Ang kung titingnan natin ang kasalanan ay pumipinsala sa kaugnayan natin sa Diyos. Kaya nga, ang minsan ang kalagayan natin dahil tayo ay nagnanais na maging makabayan, makabansa, makakalikasan, at nais natin ng katarungan, nagsusumigaw tayo ng katarungan. Ngunit titingnan natin ang ating mga pinanggagalingan. Ano ba ang ating mga dinadala? Ito ba ay paghatol na isang galit, pagpatay, o pag-aalipin sa mga tao. Hindi masama na naglalabas tayo ng ating nasa saloobin. Ang galit, ang inis, ang puot. Pero sa kailalim-ilaliman nito, napakahirap na tayo ang hahatol. Kung titingnan natin ang kalagayan natin sa kasalukuyan, ang ating dating Pangulo ay napun- dinala sa Netherlands upang doon uh, pag-aralan at tingnan kung siya ba talaga ay nagkasala. At ito ay ipinapaubaya natin sa kanya. Although maraming mga taong nagbibigay ng mga mga hinaing, mga nais nilang iparating, kundi maganda rin tingnan natin ang both sides, ang mga nagawa ng ating dating uh, Pangulo at ang kanyang mga kahinaan, ang kanyang kalakasan, at ang kanyang mga tulong sa ating gobyerno. Sa kabilang banda rin, maganda rin tingnan natin at suriin ano ang mga kadahilanan ng mga pagsusuring ito. Ano ang lumalabas sa social media? May nagsasabi na mga thirty thousand ang mga biktima ng E J K. Ito yung nakalagay sa social media at maganda nating suriin ito. At hindi lamang sa punto de vista natin, kundi tingnan natin ang kalagayan ng ating bansa at papaano ito naipatupad. So, ang paghatol na yan ay nasa mga judges na sa uh, Netherlands. Ipaubaya natin sa kanila dahil sila naman ay may kakayanan na talagang hukom. Sila ang babasa at pag-aaralan nila ito. At maganda rin tingnan natin sa punto de vista ng ating pananampalataya.
Ang maganda ang sinasabi nito, huwag ninyong sumpain ang sino man at hindi kayo susumpain. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Sabi nga, isang saganang takal, siksik, liklig at umaapaw ang mabubuhos sa inyong kandungan. Sapagkat susukatin kayo sa sukatang ginagamit ninyo. Ito yung magandang pundasyon ng ating pananampalataya na dapat nating suriin. Kung dumating sa punto na meron tayong pagsusuri at pagninilay sa tunay na kalagayan, magiging makatarungan tayo at malinis ang ating konsensya na may mga taong hukom na nagbibigay nito. At lalong-lalo na ang Diyos. Papaano ito tinitingnan ng Diyos na pagkakasalang ito? Siyempre, ang Diyos ay maawain, mapagpatawad, kung humihingi tayo ng tawad. Kaya nga ang kasalanan ay pumipinsala sa ugnayan natin sa Diyos. Kung tayo ay hindi humihingi ng tawad sa ating mga pagkakasala at tuloy-tuloy ito, ito yung bagay na humahadlang sa atin, sa ating ugnayan sa Kanya. Kaya mahalaga na ang pangungumpisal, ang pagsisisi, at ang pagpapaubaya natin sa Diyos ang ganitong mga bagay. Ang pag-iwas sa paninirang puri at pagpapatawad at ang pagiging bukas palad sa kapwa ay mga paraan din upang pagtibayin ang ugnayan natin sa Diyos at sa sambayanan. So ito po muna ang aking ibabahagi and God bless ating lahat.